Ang tanong ko sa'yo, apakadami mong anak, kaya mo bang alagaan yan? O bago kayo gumawa ng bata, make sure na kaya niyong alagaan. Baby-baby ka, tapos ano papabayaan mo? Importante dyan na i-check nyo yung capability mo. Check nyo kung kaya nyo ba talagang buhayin. Kung hindi, o mag-contraceptive kung hindi nyo mapigilan ang mga sarili ninyo. Kasi tatandaan nyo, buhay ng bata yung nakasalalay dyan. Dadalhin mo sa mundong ito tapos hindi mo aalagaan. Make sure na kung magbibuild ka ng family, iplano nyo. O gaano ba kadami ang kailangan ko dito? Kung ngayon ay hindi ko pa kaya, abay, meron ba akong pwedeng gawin para hindi sila mag-multiply? Baka mamaya, o di ba, hindi nyo kinontrol 12, 15, o paano ngayon ang gagawin natin? Matas anong gagawin mo? Pagtatrabahuhin mo yung bata imbis na pag-aralin mo. So make sure that you can indeed fulfill the role of a parent if you bring a child into this world. Kapag kaya mo, go ahead. Pero kung hindi, family planning ang tawag dyan. Dahil tatandaan mo kung sino man ang dinala mo sa mundong ito, responsibilidad mo.